So yun, good morning mga tol. Uh, punta na tayo sa spot ngayon. Tayo ay susubok ulit maniksay, no? Andun na yung mga tropa nag-aantay sa atin. So good morning, good morning sa inyo lahat. Sa mga viewers natin dyan at saka sa mga katiksay natin at followers natin. Thank you, thank you sa inyo sa pagsubaybay lagi. So stay tuned lang kayo, no? Punta na tayo ng spot. Yo mga tol, good morning. Punta na tayo sa spot. Stay tuned lang kayo. Biyahe lang tayo saglit. Sana makadali tayo ngayong araw. Hindi naman tayo namimili ng sobrang laki. Kahit paano may madali, ayos na. Oo, stay tuned lang kayo. Kita-kits tayo sa spot. So yun mga tol, dito na tayo sa ano. Ayan oh, nailubog na naman yung bangka natin. Natapakan siguro, lumubog. At kasama natin si Mandaluyong Boy.
Minsan lang to guys.
<laughs> Ako naman, ako naman.
Limas.
Ako naman na maglilimas.
Muna. Baka dito dumadaan yung tubig ko eh.
Hindi. Hindi ako pumapasok dyan. Eh, stay tuned lang kayo ah. Ah, andyan, nakapwesto na yung mga tropa eh, oh.
Tayo guys.
Maya maya tayo. Stay tuned lang, stay tuned. So yun mga tol, nakapwesto na tayo. Dito tayo sa spot. Ah, sa likod natin si Kuya Boy Bibagal, Kuya Orly, si Kuya Boy Dalag, saka si Kuya Boyet. Oh, stay tuned lang kayo. Tayo mag-abang-abang na. Sana makadali tayo kahit papano. Ah, tama tayo ng bangus. Ang laki. Tayong bangus. Laki oh. <laughs> Grabe oh. Kaya pala kalalaki lang yun. Dilis lang yun. Nang yung bangus yan. Hmm. Ah, prito ka sa akin mamaya. Hmm. Okay na, mahaba pa eh.
Ayan, bangus oh, bangus. Maraming bangus!
Bangus! Sumabo na. Ilang kapal!
Dami na koy.
Wala, <laughs> kararating. Isang bangus nga lang. Pinag-interest ako nga yung bangus eh. Ay, umangin eh. May umangat. Pampers.
Ang nagpakalit ako ng bangka mo, no? May ka na ng tarangan.
Diniretso ko na yan.
Wala pa. Hindi ko pa nakita.
Sa susunod na araw, babalikan ko yan. Pipinturahan yun. Pero makikilala ko yun.
Ayan mga tol, di naman natin nakuha nun yung putok ko. Naabot. Nangingitim lang eh. Hmm. Four finger. Oh, four finger tayo mga tol. Nakuha ng putok eh. Oh. Uh, ayos. Ating second catch, yung una natin, bangus. Ang taas pa nga eh. Oh. Lalim talaga ng lubog nila. Ah, mga tol, oh. Lalim ang lubog. Kita mo lang sila namamakat eh. Oh. One point. Oh. Stay tuned lang kayo mga tol ah. Ito, inabot mga tol. Inabot, inabot. Three finger lang mga tol eh. Oh. Langanin talaga yung size eh. Three finger lang to eh. Maganda mga kwatro. Langanin ng kwatro lang to eh. Oh. Hmm. Ito pwede na pang prito-prito. Prito-prito lang talaga siya.
Tayo makachempo ah. Stay tuned lang mga tol. Makachempo tayo. Kapal eh oh. Parang aangatan ng malalaki. <laughs> Mga tol oh. Tali. Nakadali tayong plapla. Oo, oh, ando na nga kay Kuya Orly. Thank you Lord. Ayos. Plapla tayo mga tol. Nakaplapla na. Stay tuned. Hmm, tinamaan na ata. Sana tinamaan. Ah, tinamaan. Iba yung direksyon eh. Tinamaan. Tinamaan. Parito. Kung mapuputol ah. Huwag ka mapipigtas. Cinco. Ayos. Lapad din. Lapla. Lapla. Hmm. Ayos. Lapla naman mga tol oh. Stay tuned lang, stay tuned. Stay tuned. Thank you Lord. Lalim ng langoy eh. Ayun, naabot. Naabot mga tol, naabot. Hindi, iba to, singkuhin lang ata to. Naabot. Ba. Kwatruhin lang pala. Kwatruhin lang pala to. Kala ko malaki. Hmm? Kwatro lang pala mga tol, ayan, oh. Okay na rin oh. Ayos na lang kahit mga gantong kwatro eh.
Pamprito na to. Ipon na, nakakarami na tayo. Stay tuned lang kayo mga tol ha. Ipon pa tayo. Bigyan natin sa tropa yan, mamimigay na sa tropa. Stay tuned lang. Tamaan mga tol. Pool sa ulo. Ano? Lubog na. Singkuhin na. Singkuhin na eh. Panay ulo tama eh oh. Namumuro sa ulo ah. Thank you Lord. Wala nakuha na ng putok mga tol. <laughs> Biglang may dadang bangka eh. Nagmadali ako eh. Thank you Lord. Yan. Stay tuned lang. Yung pa sila Kuya Boy at si Kuya Boy Dalaga. Diyan pa rin oh. Dito naman si Kuya Boy B Agat. Patay. Pool sa pool. Tangina, tres lang pala. Yawa. Kala ko malaki. Tali ako. Tres ka lang pala. Ako mga kwatruhin. Stay tuned lang mga tol. So mga tol, dito na tayo sa kubo. Ayan, huli natin ngayong araw. Oh. Karami rin tayo. Ayan. Woo. Ayan mga tropa. Ah, si Kuya Boy Dalag. Dito.
Eh, shout out!
Yun oh. <laughs> Si ano.
Shout out!
Mandaluyong Boy yan. Siyempre ang ating bida si Kuya Boyet. Puta yan, pakita mo ngayon yung malalaki mo.
Huwag na, makama.
Pakita mo. Sabi ng viewers natin, parang si Kuya Boyet lang hindi ko nakikitang nakakahuli ng malaki ah. Sabi ko, pag nakakahuli kasi ng malaki yun, umuwi agad. <laughs> Kaya di nyo nakikita.
Mamaya.
Mamaya, mamaya, papakita natin huli ni Kuya Boyet. Ayan, nakaprito no. Gigisa na lang tayo ng gulay. Ito yung huli ko.
Ano, ito dadagdagan pa rito?
Oo, dito sa akin.
Ako'y.
Oo, oh, pwede. Ikaw bahala.
Dito sa akin, dito sa akin lang. Huwag mo na pakialam nila.
Dagdagan dito.
Uwi mo na to lahat. Mandaluyong. Ayan o.
Yan ang sinasabi ko. Minsan lang. Solve na solve.
Ano pa, oh. Maliliit nga lang. Magaling tayo eh.
Wait lang ah.
Dami tayong kulang ito.
Okay.
Ako ng mga
Ayan ang huli natin mga tol, oh.
Mga dalawa ng forest na yun eh.
Uy, hilap din, oh. Maplapla din yan. Yun, meron pa dyan.
Dami yan, boss ah.
Andun.
Pati yung bangos, dinali mo pa ah.
Oo, kanina. Tinesting ko.
Sa pool ba?
Sa pool eh.
Kay kuya ano, dalawa eh.
Ayan. Patay yung tubig. Opya. So, stay tuned lang kayo mga tol ah. Luluto pa tayo. Yung huli ni Kernel, oh. Ayan, lalapad. Piling-pili, oh. Wow!
May dugong yan.
Puta ina.
Eh, kain mo, kain.
Wow, wow.
Go. Yung dugong yan, yung dugong.
Yan oh.
Ayun, ang puta. Ang laki ng ulo.
Pili.
Anong yan oh.
Dalawa to.
Grabe, oh.
Oh.
Sabi sa inyo, hindi nakakahuli ng malalaki to.
Yes. Oh.
Puta, wala kang tres media.
Oh.
Wala kang tres media.
Hindi,
Tinatapon mo?
Wala.
tinatapon ko lang.
Ha?
Hindi umuhuli ng maliliit yan.
Ayun nga. Dito. Sa bangka hindi niya nilagay.
Okay, naniwala na
Ayan, oh.
Akin na lang yun.
kayo.
Huli ni Kernel. Oh, umumay ko muna, Kernel. Pa baka sabihin, hindi ikaw yan, eh, oh.
Ano?
<laughs>
Ano? Nah,
Ayos, ah.
Ano ba ang dali mo?
nahingi ko sa bangka ito.
Ha? Ayun. Tres media, kwatro, wala akong huli singko.
<laughs>
Ano, sa'yo dumadaan yung malalaki.
Ayos.
Hindi nga ako tumama.
Ito, may prito na tayo, pang ulam.
Hindi ako tumama. Kaya nga pagkasab, andyan, malaki yan, malaki.
Hindi tayo naniniwala.
Si Kernel lang nanama, eh.
Sa ilalim ng tiyan lang tira.
Pagdating sa akin, lubog na, eh.
Pre, sa ilalim ng...
So, mga tol, kain na na. Ah.
Tahimik na, no?
Ha? Nahimik na.
Ulam namin, oh. Yun, oh, tsaka milanggunisan.
Puta, hirap po.
Sarap!
Talaga pala siya, nagbumura siya eh. Ano ba pwede dito?
Oo eh.
Ano nangyari dyan?
Sino?
Hinaing?
Ha? O, sinaing nga, para hindi, wala nang pagkasira.
Ang pangalawa.
Pati yung mga yan, linisin ko na yan para pagdating ko doon ah.
Na, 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 na.
Pero man, daming nagano sa kanya, no?
It's our food, Lord. Thank you, Lord.
Big yun, big.
Thank you sa food.
Big naman eh. Ayaw tumabi siya, big eh. Big!
Mamaya, marami kayong pagkain. Daming sinaing eh.
Hindi hira ka.
Wala ano eh.
Parang, parang isip, yung isip ni Sarah, ewan, saan po napunta eh. Ah, pagbataan mo si si sexy.
<laughs>
Sabi ko talaga.
Wala rin magsalita, no?
Mga na, mga buwang na tayo nga putang ina mo eh.
Parang ano na eh, no?
Ano yun? Na, ano, ano?
Uy, uy, huwag matulog, uy.
Eh. Well, ay kuya, pakuha nga isang baso dyan. Oh. Tapos.
Kaya mo.
Yo boy, pengi ha.
Yep.
Ano ba ito?
Ito ang pagka.
Yun.
Banat! Kala ko kung sampo yung sinaing ko eh.
Ano yun?
Magdadala sana ako ng bigas.
Hindi ata kumain yung aso kahapon.
Wala man tao dito kahapon.
Yun.
Uwi natin yung iba.
Basta anin?
Akin yun, no? Monday na ulit ako. Sila na paglinggo.
Ano walang pasok.
Wala Kuya Edu.
So yun mga tol, tapos na tayo kumain. Ayan sila.
Hindi ko alam kung katawan yun eh.
Tamang pahinga na, siesta. Pahinga na. Ito si Mandaluyong oh. Mga binigay kong isda, ayan.
Dami nito guys.
Nililinis na.
Salamat.
Para pag uwi, malinis na. <laughs>
Kaya natin ng konti.
Oh, bibilad pa daw niya, may dadaing siya eh. So ayun, maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo. Pahinga muna kami dito. Kita-kita sa mga susunod na video. Thank you, thank you sa inyo. Peace out.